Ano po? Ayan.
Oo.
Saan po?
Kamay po.
May, dito po, ganyan.
So,
Susuot po, sir. Ganyan. Okay, right now we are here live holding the crocodile of Palawan Wildlife Rescue and Conservation Center.
Bayad. Nako.
Yan.
Talaga.
So, anong tawag dito na sa species na to, sir?
Ah, Crocodylus porosus po.
Ah, okay. Ayan. So,
Salt water po.
salt water.
Salt water.
Okay. So, pwede silang lumaki ng katulad ni Lolong. Okay. Pero, safe naman dahil may tape. Ay, sir, oh.
Eh! Lapit na pala ako.
<laughs> Ayan. Pwedeng ilapit yung mukha din, sir.
Pwede po.
Ayan. So, as you can see, ayan.
Dito. Lapit niyo lang.
Ay, gumalaw siya. <laughs>
Yan, may isang posisyon pa yan, sir.
Mayroon pa? Sige po.
Hawak lang po. Hawakan na.
Ay, ang ganda.
Babae.
Ganyan po.
Opo.
Ayan. Another position, carrying the crocodile. Oh, gustong-gusto ni... May name po ba siya? May name?
Si Crocky po. Crocky.
Si Kuroki.
Crocky. Hello, Crocky. Okay. Ayan. May picture dyan, sir.
Side view ka, sir.
Ay, side ganyan.
Doon, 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 doon. Kabila, kabila.
Paano ba? Ganon.
Yan.
Ay, oo.
Para makita yung haba na.
Sige. May isa pang kan position.
Wala na po.
Ayan.
Ah, tabi kayo, sir, para may...
May para may kan ka din.
Dito po. Tabi, tumabi ka na dito.
Tabi ka na, ayun, isa-isa para mayroon kang kan din.
Dito ka, dito.
Ayan.
Kaya, paano na?
Last na yan. Opo. Hawakan niyo po.
Ano?
Dikit, kunti, compress lang.
<laughs> Takot kasi si sir eh.
Compress, compress. Dito po.
Okay, okay na.
Hawakan dito. Yan.
Related.
Baken, tabang sunang kahit bogtikin.
Ayun, sasabi daw ni ate yan yung kanilang bakid or native backpack po nila.
Ito.
Yan po yung ginagamit nila para buhatin yung product nila tulad ng bagtik.
Ayan.
So yan po ay bagtik, yan naman po ay bakid.
Oo.
Native
Bakit?
O makat na bagtikin, nyato lang.
backpack. Ayan, sasabi daw po ni ate kapag mabigat na daw po yung bagtik sa loob, may, no problem dahil aside sa shoulder strap, meron silang head strap or head Minan, pabili, minan. Ayan. So, yan po, oh.
Pure ano talaga sila? Tribo?
Opo, full-blooded Palawan. Ayan po yung sa ulo niya, sir.
Full-blooded talaga.
Yan yung head strap.
Ay, head strap.
Ah. Yung parang ano nila, ang aamo ng mukha.
Okay, so sila din. <laughs> Yes po.
Na?
Ayan.
Mm.
So, by the way po, mga music lovers din yan sila. Meron sila mga sariling musical instrument. First po yung kanilang native drum. Yan po yung tawag nila gimbal. So, gawa siya sa kahoy na inukit.
Gimbal.
Yung pinakaitaas, they covered animal skin or balat ng baka. Sa likod po yung mas malaking metal.
Sila gumawa niyan? Sila gumawa.
Opo, sir. Pero yung metal po, yan po ay mga patunay lang na tayo dito sa Pilipinas. Nagkaroon tayo ng barter trading with other country long, long time ago.
Hmm.
So, hindi nila sariling gawa yung metal. Yan ang tinatawag nilang gong or
Hmm.
Oo.
abong. Yung maliliit naman po ay sanang. Pero yan po ay 100 years old na. And they play it all together. They called it basal.
Basa.
Modern gitara or yung six strings guitar, ang Palawan,
Mm.
Hmm.
nagkaroon po yan sila kaagad ng sarili nilang two strings guitar.
Hmm.
Yan yung tinatawag na kudyapi or tudlungan na tinagurian sa pinakauna-unahang gitara dito sa atin sa Pilipinas.
Hmm, string. Ayun, Kudyapi.
Magpi-play si Kuya ng kanilang Bogit song, ang ibig sabihin nun ay bird song.
Bird song.
Yes.
May pang-donate din ako nun.
Chris, nagkain ka?
Ha?
For donation.
Oo, mamaya.
Kanina?
1,000 ba?
Wah!
Joke lang.
Diba?
<laughs> Joke lang. <laughs> Ang daming nag-perform eh.
Kaya,
Ano, tagwa-1,000 tayo? <laughs> Joke lang.
patanggap ba kayo ng GCash?
Joke lang. As in family yan? Family sila?
Opo. May sila po ay one family po, pero may kanya-kanya na ring family.
Ah. Ah, kaya parang magkakamukha din, may mga resemblance.
Opo, I mean, let's say, magkakamag-anak sila pero may kanya-kanya na silang family.
Oo.
Hmm.
Kuwan ba sila, anong tawag dito, yung ano daw, yung parang magkakamag-anak din yung kanila?
Let's say, nag-aasawaan din.
Oo. Ay hindi.
Ah.
So
Ayan, actually, meron po yung spears po. Yun yung Digid and Surayang. Yan po yung mga nuts po na yan sa tali.
Hmm.
Kung ilan yung nuts daw niyan, based on the tribe, yan din po yung life na na-kill na. Kasi yun yung ginagamit nila kapag mayroon sa kanila na magkamag-anak na nag-asawahan.
Ah.
So, yan yung ginagamit pang kill sa kanila.
Nag-asawahan. Hmm.
Nakapag-Tagalog ba sila?
Yung mga photographer namin, may mga nakakatagalog po ilan sa
Iba?
Hmm.
kanila, pero konti lang.
Konti lang.
Okay, so bali yung source of food po nila sa mountain, mga naghahunt po sila ng mga animals.
Baboy ramo.
Mm.
Yes po, or minsan nagpa-plant sila ng mga root crop. Pero aside po nandyan, sa diet nila po kapag halimbawa rainy season,
Hmm.
Hmm.
Oo.
naghahunt po sila ng mga ibon or squirrels. And as a hunter muna, meron silang ginagamit pang-attract ng tunog ng ibon.
Ah, squirrels.
Man, pabiritan please man.
No.
Paano yung pag-attract nila?
Ayan, yan po yung whistle.
Ayan.
Gawa siya sa young bamboo.
Whistle.
Kumbaga, ini-imitate po nila.
Mm.
Para pag nag-response po, halimbawa, ipiprepare nila yung kanilang blowgun or blow dart. Sapukan sa kanila, sa atin po sa Tagalog, sungkit.
Mm.
Tingin po tayo doon sa dragon.
Sige po. Ayun.
<laughs> Wala, sir.
May lason yan?
Yung meron po yung doon sa may frame, sa likod ng bata na naka-black.
Ah.
Ayan. So, yun yung totoo.
Mm. Pero normally may lason?
Ang galing naman nila.
Normally may lason yung
Tay
Kapag ano, sir, nakadepende po sa sizes na hinahunt nila.
ginagamit niyo ano?
For
Oo.
Ah.
example, yung mga ganyan na kalalaki.
Mm.
And yung lason po pala nanggagaling sa halaman na yan. Ito po.
Ano yun, kailangan mong lakasan yung blow?
Blow, sir.
Oo.
Ayan. So, yung lason po pala nanggagaling sa halaman nito, itong green po.
Ah.
Mm.
Ayan. So, yan yung tinatawag nilang dita. So, kunin lang po nila yung halaman niyan or yung dagta niyan, tapos sinahaluan pa ng ibang katas ng halaman.
Mm. Ah.
So, a few minutes din yung target mamamatay. Kung sa tao din po yun, say goodbye din. Until now po kasi wala pang antidote doon.
Ah. Pero may ganun nga?
Opo, sir.
May halaman na
Ito, sir, yung kalaki.
Yan na mismo.
Ay ito.
Yung sa katawan ng talakitok.
Ay alam makati yan. Alam ko makati yan, 'di ba?
I'm not familiar, sir, eh, kasi di po ako nakikita.
Anong pangalan niyan, ma'am?
Sa kanila po dita. Hindi po ako familiar sa atin po kasi first time ko rin maka-encounter ng ganyan.
Dita. Mm. Parang mangga daw yun, eh, parang kahugis ng mangga sabi, eh, ewan ko kung kanya, kung parehas yan.
Hindi ako po ano sir. Ayan. So, by the way din po, kung halimbawa